Hello, mga kabagyan! Ay, nako! Akala ko naka-on. Yun pala, hindi napindot. Kaya sorry! <laughs> Nakapaghanda na ako. Ngayon ko lang nagluluto ako. Ngayon ko lang napansin. Hindi pala umaandar. Kaya ito, magluluto ako ng, ititesting ko lang, kasi ano lang, sinangag na may twist. Ano naman tayo eh. Yung karne natin, eh, ano, hita ng manok. Kaya lang, pinadebone ko siya. Yan. Madilim kasi pag ilalagay ko dun eh, kaya dito na lang. Pinadebone ko siya, tapos hinihiwa-hiwa ng mas maliit pa ng bite size. Tapos minarinate ko lang ng, ano, ng tinadtad na bawang at saka tinadtad na ginger. Mamaya ko na lalagay yung mga ibang condiments niya para hindi masunog. Itutosta lang natin konti, tapos ilalagay natin yung mga iba. Kaya, ay, naku, hindi nyo nakita yung mga ini-slice ko. Ganun. Pero makikita rin nyo naman para mag-ano, makikita nyo naman na ilalagay ko, kaya no problem. Ito, yan. Yan po yung buto ng tatlong hita ng manok. Kaya linuluto ko parang sabaw ba? <laughs> May opsyon eh. Kaya lang wala akong sayote, wala akong papaya. Kaya okay lang yan. Basta may lasa, okay na yun. Kaya tutuloy natin. Yan. Ikukulay brown lang natin siya.
Ang ganda, ang ganda pa sana eh. Kumakanta pa nga ako kanina eh. <laughs> Eh kaso, yun pala hindi pwede. Hindi napindot. Hindi umaandar. Nakalagay sa video, pero tingnan ko, bakit walang ano, walang nagbliblinking na kulay red na parang nakikita mo kasi pag nagre-record siya. Yung pala hindi napindot. Kaya yan. Takpan natin. Ay, ano lang muna natin, ila-light brown ang kulay. Kaya, ayan. Mainit po. Mainit na mainit. Napakainit. Ah, sorry. <clears throat> Ito yung carrots na ganito ang size na pagkahiwa. Nai-ano ko na rin to. Nai-prito konti. Konti lang naman na prito. Para hindi madurog. Ayan. Ito yung white part ng spring onion. Ano yun natin yung apoy kasi nangangamoy na siya. Nangangamoy sunog. <laughs> Yan. Lagyan natin ng konting soya sauce. Ay, wala na pala. Yan. Konting black sauce. Ito po yung walang lasa. Hindi siya maalat. Kulay lang ba? Yan.
Lagyan natin ng konting patis. Experiment lang to. I think okay na siya. Luto ka na ba? Dagdagan natin ng yan. Lalapit ko kayo, titingnan nyo. Yan. Manok. At ilalagay na natin yung ano? Ilalagay na natin yung kanin. Patayin ko na yung isa. Iluluto ko sana. Eh kaso marami akong kanin. Ay, shoot! Okay lang. Okay naman. Malinis naman. Ayan.
Kaya sabi ko, i-ano ko na lang, i-separate, i-ano ko na lang. Yung hilaw ba? Tapos iluluto sa bigas. Ang forte, marami akong kanin. Kaya isasangag ko na lang. Ay, ito, isasangag natin. Titignan natin kung ano ang final product natin ngayon. Experiment lang ito ni Kabagyan, mga idol. Kung gusto nyong gayahin, pwede rin. Durugin natin yung kanin kasi nga hindi nadurog. Durugin natin mabuti para mapantay ang kulay. Yan. Mamaya pa ako magsusundo sa mga alaga ko. Yan. Oh. Ayan, malapit na magpantay ang ano, magpantay ang kulay. <laughs> Yan po ang rason kung bakit Linagyan ko siya ng yung black sauce. Yung black sauce dito, walang lasa. Hindi katulad yung toyo natin dyan na Silver Swan, yung mga black sauce natin, eh, maalat. Dito po, iba yung black sauce. Walang lasa yung black sauce. Tapos, yung soya sauce, hindi rin siya maalat siya. Hindi naman siya masyadong maalat at hindi naman masyadong maitim. Kaya, pinaghahalo ko para ma-blend yung kulay. Para hindi namang maputla ang ating fried rice. Yan. Total, mainit naman. Ayan na po ang ating fried rice. Ilalagay ko na rin tong spring onion. Yan. At patayin. Ayan na po ang ating fried rice. Chicken fried rice po. <laughs> Fried rice with chicken. The chicken fried rice. Ayan, yan lang naman eh. Kaya, dito ko na i-end ang ating vlogs kasi I'm going to get ready to magsundo na po ako ng alaga ko. Kaya, bye-bye for now! Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo kay Kabagyan Gemma. At don't forget po to press the bell button para updated kayo sa mga upload nating video. Bye! Ang ating linuto bago ako aalis. <laughs> Siyempre, tikman natin luto natin, di ba? Ayan, no? Mainit-init pa.
Saka gutom na rin ako. Magsusundo ako sa alaga ko. Ang init. Ito. Ayun, tumutunog. Tapos na po yung labada ko. Bago ko aalis, ilalagay ko po dun sa dryer. Kahit umulan po, hindi po mababasa ang ating labada. Yan po ang aking helper din. <laughs> Legit! Ang sarap! Bye!